Ito daw yung tsinelas na matibay na tsinelas. Ano pangalan? Hindi makita ang pangalan. Nanyang, yan, Nanyang.
Inyam.
Nanyang.
Inyam.
Hindi makita. Pero Nanyang yan, Nanyang.
Sa baba na rin kinukuha yata to, eh, no?
Bibili si Brad Dudes. Titingnan natin kung matibay.
A few inches later.
Pag nakita niyo po, padala na lang po doon kay ano, kay Brad David.
Ah, sige ho. Dito.
Opo, kung sakaling makuha. Sayang din.
Eventually.
What's up mga ka-adventure? May kwento na naman ako sa inyo, isang kwento ng matatanda na nagmula sa tribong Buhid noong panahon na di pa sila civilized. Ayon sa matatanda nung una, sa tuktok daw ng punso, o burol, ay may isang lagusang pinto, na kung dadaan ka doon ay ibang dimension na ang daratnan mo. Kung titingnan mo nga naman, ang pintuan na yon ay bato lang siya per se, na may butas sa itaas ng Angels Mountain.
Kaya may gano'n siya, may pinto.
Na ayon sa matatanda ay lagusan daw di umano iyon ng magagandang babae. May magagandang babae nga doon sa lagusan, na mahahaba ang buhok, mapuputi, at makikinis ang balat.
Pero may pinto yung pag pumasok doon, kumbaga, sekreto nila dito. Yung kwento ng
Nang minsan nga ay may isang lalaki na nagkagusto sa babae sa nasabing lagusan, nung pinuntahan niya ang lagusang pintuan sa burol, at pagdating niya doon ay nahulog siya at namatay. Lingid sa kaalaman ng marami, ang espiritu niya ay sumama na kay Bulong. Si Bulong ay ang magandang babae sa lagusan.
Ano pa bang kwento nyo? Kasing bundok na to, tinatawag ng taga Mindoro na Devil's Mountain. Pero kami naman, ang pinangalan namin dito, mula nang nadestino dito sila Brad Marshall, ang tinawag namin ay Angels Mountain. Kasi wala namang ginawang masama ang Diyos eh, di ba? Puro mabuti ang ginawa niya. Kaya pinangalan namin, Angels Mountain. Kaya sa tuwing may mga vlog ako, pinapangalan ko Angels Mountain. Pero, dito sa kanila, sa mga taga-Salapay, mga katutubo, ang tawag ninyo ay Bundok ng Punso.
Punso.
Punso yan, yung bundok na yan. Kasi, basta ang tawag nila dyan, Punso. Ano po ba yung kwento dyan? May mga kwento kayo dyan na narinig salin-salin ng mga matatanda?
Ang kwento naman din sa ano, punso, yun ay gawa daw ni, ano, ni Amalahi.
Amalahi.
Oo. Inano daw yung, ano, yung lupa para may pagitan sa dagat at sa bundok. Para pag magkaroon naman ng landslide, yung dagat, lumaki ang dagat,
Yung tidal wave. Tidal wave. Pagka lumaki.
para may pagitan daw yung ano, hindi makapasok agad dito sa ano.
Para hanggang dyan lang siya. Tapos yung mga tao may aakitan pa sa taas.
Oo. Punso.
Ayan naman yung kwento tungkol dyan.
Pero naunawa namin, yung bandang huli, yung punso pala, gawa pala ng ano, Diyos.
Ayaw po, Diyos ang ginawa.
Yung mga matanda, may kwento, may isang lalaki na nagusto sa kanila. Kaya lang pagdating niya doon sa tuktok ng ano, punso, nahulog ko yung lalaki, namatay. Pero yung ano, sa kanila, yung kaluluwa, sumama na sa kanila, yung katawan lang ang lubog sa lupa.
Namatay na yung katawan, tapos yung pinaka-espiritu, nandun na sa kanila, kasama na nila. Mga kwentong pang matatanda. Yung tungkol naman dyan sa ano, yung sa taas ng dulis, yung may kuweba doon.
Hinukay daw ng mga unang tao yun. Gamit daw ng mga inantay na stirbar.
Oo, yung bakal, para makahukay.
Oo. Oo, para may taguan sila. Pag may panganib naman na malaki. Tulad ng panahon, magulo.
Barilan, barilan.
Oo, mga kalimitan. Walang, takbuhan na sa gubat. Tulad yung ginawa nila. Sila.
Yung kuweba na yun, maraming bongo, no?
Oo, doon daw namatay yung
Sabi mo kanina, maraming bongo.
maraming tao.
Maraming kalansay.
Naabutan daw yung
Siguro nagsitago sila doon, tapos hanggang sa namatay na sila ron. Hindi na lumabas. Kasi natatakot. Ano yung mga panahon ng hapon yun siguro.
siguro.
Panahon ng hapon.
Anong bundok po yan? Diyan sa may Dulis?
Malapit sa, ano, dito lang, banda sa may, ano mismo sa, ano, sa loob ng pistuhan yun.
Ah, yung dinaanan namin.
Ano lang yung pistuhan, ano lang, sa gitna lang yun.
Ah, yung sa taas, sa gitna. Ayun na nga yung dinaanan namin, yung kanina sa video.
Baka yun na. Kasi doon na rin, kung daanan ng tao, doon na galing sa, ano eh, sa taas, sa baba.
Tapos ang dinaanan namin kasi dyan, ilog eh. Yung ilog. Nung hindi pa nag-uulan, ilog ang dinaanan namin, ilog na tuyo. Yung pinaka-waterfall.
Ito lang siguro sa, ano, sa baba.